Hello, mga kananay! So for today's video, manlaba ang inyong inahan sa Kanunay Panabang. So kuman kay manlaba man kita, mag-storytelling sabta. Hamok nangutana sa ako kung ngano daw CS mom ko. Dili ba daw ko kabalo moutong maong na CS ko or na cesarean? So mga kananay, dili tanan cesarean dili kabalo moutong. So ako i-share sa inyo nganong na CS ko. Na CS ko, mga kananay, kay walay progress ang CM. Kay siguro dili pa gajud nako time adto na manganak. Siguro abtan pa ko adto ng next month. Kay during sa ako first prenatal, mag-ask man ang midwife sa imo kung when ang imo last na period. So kay ako makalimtunon man gajud ko, nakalimot ko kung kagan-o atong ako last period. Basta kay ang ako gi sulti sa center or sa midwife kay first week of July. So kay ang first week of July kay petsa 4 man, so mao to ang iyang gi-record na ako last gibali na period. Then ila man na ko anon kanang ila man na i-calculate kung unsa ang imo expected delivery date. So ang expected delivery date nako is April first week. So after ito sa ako prenatal, nakadumdum ko pag uli sa balay na dili man ba adto kong first week ng July. Amo pa ko ka-remember na naa ba to sa July 15, mga naa diha na kuan ang ako last period. So mao to, during na sab sa ako kuan kanang ultrasound, mag-ask man ang doktor kung kuno kanus ang imo last gihapon na period. So ang ako gisunod ang ako gilaong sa center. So ang expected delivery date base sa ultrasound is April naa sa 14. So mao to, fast forward kita, niabot na ng April na buyan. So waiting na ako dyaon kay basin manganak na ko ing ana na kay nilabay naman ang 14 ng April, waya pa gihapon ko manganak. So nag-OGT pa ako to na time. So worried na ako kay labay naman sa expected delivery date, pero lang sila normal ra daw dyaon ma delay or ma-advance. Pero kay niabot naman ng last week of the month naman ng April, so worried na ko kay ang sundon na ba sa doktor ko no kay ang ultrasound. Ingon man sila na kung unsay nakabutang sa imo ultrasound maoy sundon sa doktor. So ang ako adto bilang na nasa 39 weeks ata. 39 weeks na siya kung sundon nako ang sa center na ako gilaong. Pero kung sundon gajud ang tinuod gajud na last period nako, moabot pa siguro to ng May ang ako kuan panganak. So mao to, fast forward. So kay nag-worried naman gajud ko kay kuan na hapit na ma-overdue based sa ultrasound. So nagpaiban ko kay daddy na magpa-consult kami sa hospital. So ang amo adto is magpa-consult ra unta kay worried lagi ko na hapit na ma-overdue based sa ultrasound, pero kung ako kwentahon, Base sa ako tinuod gajud na last period, uya pa siya mag kuan, bali mga 37 weeks pa ata adto. So didto na mi sa ospital, ako na turno. So gi-interview na ko sa doktor. So an ila man lantawon kay an ultrasound. So paglantaw nila sa ultrasound, tagpa adto ko didto sa IE section. IE hon man ba ka jaon, maskin magpa-consult ra ka. So first time na ako adto pag IE, arang kasakit. So pag IE, ingon ang doktor na 1 cm na daw ko. So mao to gipa-admit ko nila dayon. Gipa-admit na ko nila kay i-induce labor daw ko. Ingon na to si doc na naay daw ila tambay para induce labor, pero kay dugay daw dyan ang effects, so mas better daw na mopalit kami ng kuan tag 1-2, 1-2 ang isa ka gel ra jaon dito sa Mercury Drug. So kay para dali ra ko manganak, so nagpalit kami ng kuan atong dinoprostone gel. Amo jud to ang i-induce sa imo, isuksok sa layom. Pag induce ato sa ako, pag suksok sa kuan sa layom, nay grabe kasakit, grabe bihid gajud ako sa kasakit, nagpahituwaw gajud ako kay amo ra gani kaw nan tag kuan tag torture na grabe kasakit sa layom gajud. Dili nimo ma-explain ang grabe kasakit basta i-induce kaw. Tapos jay sab ila inject sa dextrose na pangpa-induce sa badto na arang sab kakuan kay mo malipong ko pag ma-inject adto. So mao to na ay magrobing na kuan doktor, mag-IE jaon sila. So nagpa-IE na sab ko. Always 1 cm ra gajud hantod sa niabot na kami nan duha ka adlaw, 1 cm ra gajud gihapon an ako kuan. Bagan abtan anay kami ng 3 days sa ospital adi sir ni 4 cm an ako. Pero amo lagi dugay an ija kuan progress kay hindi nga no na wala man ni taas dayon ang progress. Basta kaya na ako mga kadungan na to na mga nanganak, naabtan na lamang sila, naabtan na lamang na discharge na sila. Ako ya pagajud ko manganak na pressure na ko. Pero jay time na mag-labor ko, murag amo sakit man gud to ako kuan kay diyan murag mohilab, pero dili gapon mo taas ang ako CM, sakit ra siya, mao to maghilak ko kay arang kasakit, pero mawaya ra sab taud-taud. Mao to pagka 3 days namo sa ospital,
Nitaas-taas na ang CM, nahimo na 6 cm, pero amo ra lagi gihapon, waya na moduyog. Abtan na mig 4 days didto, wala gihapon mo taas ang CM.
Naluoy na ko adto kay daddy na time kay walay ija tuyog na tarong kay kuan dili man lagi magpa-standby an kuan mga guard dito sa layom ng ward kay bawal man daw. Suyod gawas ra siya, suyod gawas. So mao to kaadlaw ng April 25, still 6 cm ra gihapon. Na kay kaadlaw nagsagol na nako pressure sa na nako stress kay paghapon ko manganak, bagan makuan ako ba kaya na ako mga kadungan nagsiulian na an ako jaon paghapon sa kuan waiting. Mao to kaadlaw ng 25, nagtuwaw na gajud ko kay arang kasakit, tapos sagol na pressure ba sa na stress. Mao to tag IE na sab ko sa doktor or nurse ba to. 6 cm ra gihapon. So kay taod-taoran mga around 4 AM bagan ila na ko ginaog sa labor room kay gisamukan siguro sila sa ako dito. Sige ko hilak, tapos sige ko tawag sa ako bana bana Kuan kagana na gajud manganak inana, <laughs> pero waya pa ba siya to. So mao to, lipay na ko kay ginaog na ko nila sa labor room. Daya na ni daddy tanan na namo mga gamit paubos. Sus, kay pag-abot sa labor room kay arang man katignaw kay aircon man. Bagang kagana man ikatuyog. So pag-abot sa labor room, magpahituyog gud ako kay sa ward man gud arang kainit kay wayay aircon. So mao to na nakatuyog gud ko, hinano ka radyo ako tuyog. Nakamata ko mga 6 AM kay nan-duty na ang iba na mga nurse ug doktor. Tapos ang nagbantay sa ako ato na time, isa ka nurse nagbantay sa ako nila una. Ami ako namataan na nila una kuan. Nagtuyog-tuyog naman dyan si Jay, aman hinuon dyan mag-labor. So naulaw ko kay hamok na nan duty ng mga nurses ug doktor. Tapos nimatar kang
Tapos kasi ko kay hamok na sila. Tapos ako ra isa ka buntis dito sa labor room na time. Tapos gi-IE ako to ni kuan doktor, ni doktora gi-IE ko niya. 6 cm ra gud gihapon. Hantod sa jaon na mga OJT na taga St. Paul. Sila nagatiman sa ako, tagpakaon anay ko nila to ng biscuit ug cup noodles. Tapos ang ako pares naa ra gihapon sa gawas ng labor room nagpaabot.
Dihang og sa dihang naa na pud niabot na buntis, nag-labor na siya gikan sa ward. Tagsugod siya dito sa labor room, tapos taud-taod amoy pay pagsuyod niya. Gijaga na sab siya sa delivery room kay manganak na. So ako na pressure na sab ko kay kuan an ako pila naman ako adlaw, upat na kaadlaw sa ospital, ya paghihapon manganak. Waya mo effect sa akong induce. So mao to na na-pressure na gud ko, na pressure na ko kay naluoy sab ko sa ako bana lagi kay way tarong natuyog. Tapos ako na pressure na ko kay kadugay na ako manganak. Mao to gi-IE na pud ko sa ni doktora. Mao ra gihapon, 6 cm ra gihapon. Bagan kapila bagan ako to tag IE sa upat ka adlaw, bagan kapila, bagan kasakit na gajud sige tag IE. Tapos mao to na naka-decide ako na kagana magpa-CS ra kan kay kakapoy na. Tapos naluoy ko kan daddy kay way dya lagi tarong natuyog. Tapos sa hospital di man lagi makabantay ang watcher. So nag-ask ko adto sa ako kilaya na nurse na kung pwede ba na magpa-CS ra kan ako kay arang nagajud kaludya sa ako lawas. Tapos ang ingon daw ni Doc na kung dili gihapon mo taas ang progress, dili siya mo 7 cm, so ikuan na gajud daw ko nila i-CS kay pila na gud ka adlaw ko naka-admit. So mao to gipapirma ng waiver ako bana. So after ng lunch, tag IE na pud ko ni doktora. So maura daw gihapon 6 cm ra. So mao to na tag-prepare na ko nila, gitaura na ko nila ng catheter para sa kuan operation. So fast forward kita, pag-abot sa operating room, tag-injectan na ako sa backbone lagi ng kanang anesthesia. Pagka inject adto ni kurog na ako right leg. Tapos anam-anam na dayon ko ka waya ng kuan, murag nakatuyog na ko ba. Pero paituyog ra gajud ako kay kagana man ikatuyog. So after 30 minutes tapos na ko nila gi-CS. So ilan ako gihasod dito sa pikas room. Tapos dito na-meet ko na si Lexus. So maura to mga kananay, see you sa next vlog. Thanks for watching. Bye!